Pampalusog, pampakinis ng balat at pangtanggal ng stress, pati ng mga kulot-kulot sa yung wrinkles kung tawagin baga. Ilan lang yan sa mga benepisyo raw ng pag-inom ng mga juice na mula sa katas ng ilang gulay at prutas. Paano nga ba ginagawa yung mga juice na yan? Alamin natin sa pagtutok ni Isay Reyes.
Ang malunggay hindi lang pangsahog sa ulam. Alam nyo bang pwede rin gawing sangkap sa juice? Ang dating survivor castaway na si Mara Lopez, paboritong ihalo ang malunggay sa kanyang green juice.
Ginamit ko po dyan itong juicer na ito at gumagamit rin po ako ng blender. Ang laman po nito, ma- mango, unting papaya, at maraming malunggay.
Tried and tested na raw ni Mara ang bisa ng malunggay.
Uh, two weeks ago, nagkaroon ako ng, um, ng singaw. Ang nangyari, namaga siya. So nag-take lang ako ng maraming malunggay. After two days, nawala na siya.
Hindi raw talaga matatawaran ang sustansya ng tinaguriang wonder gulay na malunggay na pwedeng makita kahit sa ating mga bakuran. Mayaman ito sa protein, iron, calcium, phosphorus, photochemicals, fiber, and vitamin A, C, and E.
Miracle talaga yung malunggay. Um, ang gamit para sa amin, no, ng malunggay, basically, mataas siya talaga sa calcium.
Bukod sa malunggay, ang iba't ibang bitaminang taglay ng mga prutas at gulay na ginagawang juice, tumutugon daw sa iba't ibang problemang pangkalusugan. Juice na pampaganda ba ng kutis?
Magugulat ka, katulad ng tanglad, tulad ng luya, luyang dilaw, nakakatulong yan para makababa ng inflammation.
At kung pantanggal wrinkles naman, subukan niyong gumawa ng juice gamit ang pinya o papaya. Kung aphrodisiac naman ang hanap, celery at pakwan daw ang pangunahing sangkap diyan.
Tawag nila sa watermelon, ano siya, natural Viagra. Ang mga nutrients na yan, kailangan para mag-improve yung blood flow.
Siyempre pa, may juice ding pangtanggal stress.
Ang pinaka-pinaka-importante para mas relax ka at saka makalaban ka sa stress, eh yung tinatawag na B vitamins. Kumpleto yan. Ang papaya actually mataas siya sa folic acid. Isa siyang B vitamin. Yung melon.
At kung may problema sa pagdudumi, ihalo lang kasama ng parsley ang pinya, tanglad at spinach.
Kaya namin siya tinawag na colon cleanse kasi yung ingredient na, yung secret ingredient nito, eh parsley. Ang parsley kasi nakakatulong siya sa peristalsis. Yun yung paggalaw ng colon.
Imbes na mag-soft drinks, pwede raw inumin ang mga healthy na juice na ito twice a day. Pwede sa merienda o kahit during meals. Paalala lang ng food nutritionist, dapat nasabayan ng balanseng pagkain at ehersisyo ang pag-inom ng mga juice na ito. Isay Reyes, nakatutok, twenty-four Oras.